Mga mamimili sa Divisoria sa Tondo nagkagulo matapos may sumigaw ng may bomba dun sa lugar na yon. Narito ang NEWSCOOP. Nabalot ng takot ang mga mamimili sa isang shopping mall sa Divisoria matapos sumigaw ang hindi pa kilalang lalaki na may bomba sa loob ng mall kasunod ng malakas na pagsabog. Ayon sa mga street vendors, nakita nilang tumatakbo ang mga mall shoppers mula sa shopping mall sa Binondo, Maynila. Nakatanggap ang mga pulis ng tawag mula sa isang concerned citizen tungkol sa umano'y bomb threat sa food court na matatagpuan sa ikatlong palapag ng mall. Matapos ang masusing pag-check, idineklara ng mga rumesponding pulis ang insidente na isang false alarm dahil ang lugar ay negatibo sa anumang mga pampasabog o mapanganib na materyales. Binalaan ng Manila Police District ang publiko sa mabibigat na parusa para sa mga fake bomb threat. Pinapayuhan din ng M P D ang publiko na manatiling mapagmatsyag sa pagpunta sa mga matataong lugar tulad ng Divisoria Market.